Yan, pauwi na po kami. Dito kami galing. At the back? Wait. Yan. Nel, may sasakyan pala sa likod.
Oh.
Animal ka. Animal sasakyan to, malaki pala. Ayan, diyan kami galing kanina, oh. Yan, dyan. Yan, tingnan mo.
Kunan mo yung bata, oh.
Anyong!
Sinabit ka.
Ha?
Sinab.
Umistab, umistab na ako eh. Kapogi ko pa naman.
Patay tayo dito, babasa tayo.
Basa na tayong dalawa. Paano pa tayong babasa? Basa na tayo sa snow. Ayan, yung mga tauhan. Mga tauhan ni Madam President. Ha? Malaki pala yung presidente dito. Ni Senior President. Ayan. Mga tauhan, tatanggal ng yelo sa daan. Ayan o, para lang kayo nasa ano. Hindi mo kami yelo. Ayan pa sa kabila. Eh. Eh. Ayan. Ayan na, kamunti ka na po kami sumemplang. <laughs> Madulas po ang kalsada, mabilis magpatakbo. Ayan, kamunti ka na po. Kung po kami sumemplang, patay. Ayan.
Wala pa naman Saint Louis dito.
Yeah. Yan na, malapit na kami sa aming kumpanya. Nakikita niyo ba yan? May pangalang H K C. H K C The Great Pretended.
Dito na tayo, babasa tayo.
Sandali, baka di ba madulas ang dyan?
And then,
Ayan na, H K C. We're home. Ay, malapit na. Kaya po kaya kami hinggat ito? Ano kaya ba?
bumaba ka na.
Bakit? Besh.
Madudulas tayo.
Tarantado kang tao ka?
O, sakay na ulit.
Sandali, sa- sakay daw ulit. O, sige.
Tignan mo yung bubong, oh. Ay, maganda doon, oh. Doon sa may bumbero. Malamig na eh.
Tsaka, anong oras na? May pasok po tayo mamaya. May pakain pa. Hmm, eh, malapit na kami. We're here.
Patay mo na.
Ha? Patayin ko na raw, sabi ni Ronel.